Aba? Ay, ubos na pala. Bili ka ng asin!
Bawal bumili ng asin, gabi na.
Ha? Bawal bumili ng asin sa gabi?
Kaya bigla akong napasearch sa internet. At ito ang nakita ko.
Naniniwala ang karamihan sa Bangsamoro na ang pagbili ng asin sa gabi ay maaaring maging sanhi upang magpakita ang aswang sa sinumang bumili nito sa gabi. Kung kaya't pahihintulutan lamang ang bibili nito sa gabi kung ang sasabihin ay pedtad na ibig sabihin ay buhangin.
Sinubukan ko rin mag-post sa aking Facebook page upang malaman ang sagot ng mga netizens. Matapos kong i-post ay nag-intay ako ng ilang saglit at ito ang mga sagot nila. Matapos kong mabasa ang mga sagot nila, ay lalo akong naguluhan. Kaya ito napaisip ako kung ano ba talaga. Pero sa mga oras na to ay naalala ko ang mga kaibigan ko. Kaya sinubukan ko na lang ipagpabukas para isa-isa silang tanungin. At ito ang mga sagot nila.
Huwag kang bibili ng asin sa hapon. Matutunaw.
Matutunaw.
Matutunaw. Matutunaw.
Kasi sarado na ang tindahan.
Pero hindi pa rin ito naging sapat para masagot ang mga tanong sa aking isipan. Kaya sinubukan ko na rin kumonsulta sa isang eksperto.
Ano po ba ang asin at paano ito ginagawa?
So, ang asin ay isang uri ng mineral na pangunahing binubuo ng sodium chloride. Ang lasa nito ay siyempre maalat. Ito ay pangunahing ginagamit sa pagkain at pagluluto, pampalasa. Meron tayong iba't ibang uri ng asin. Merong repinadong asin, iodized salt, at marami pang iba. Sa paggawa naman ng asin, meron tayong tinatawag na machine or technology para mas mapadali ang production nito. At meron namang modernong pamamaraan na karaniwang ginag- ginagawa ng ating mga kababayan.
May katotohanan po ba ang mga haka-haka na ang asin daw po ay natutunaw kapag binili sa gabi?
Wala naman. So, sa katunayan, wala pa tayong scientific or explanation tungkol sa mga haka, haka na yan. No? Sa pagbili ng asin, kahit anong oras naman ay katanggap-tanggap naman hanggat bukas yung tindahan. Sa mga nagsasabi na bawal bumili ng asin sa hapon o gabi, marahil nasabi nila ito base sa kanilang opinion lamang o kaya naman ay base sa kanilang karanasan. Halimbawa ay bumili sila ng asin sa hapon at biglang umulan, mababasa talaga ito.
Sa pagtatanong-tanong natin ay nakahanap tayo ng sagot sa kung anong dahilan at bawal bumili ng asin sa gabi. Nalaman din natin na may iba't ibang kultura at paniniwala ang bawat isa sa atin. Nalaman din natin ng iba't ibang paraan sa paggawa ng asin, pati na rin ang iba't ibang klase ng asin. Sa inyong lugar, ano ba ang mga bawal gawin o bilhin sa gabi? Comment down below.
Bakit bawal bumili ng asin sa gabi?
Ah.
Biruin mo naman, bibili ka asin. isang libo pera mo, tapos limang piso lang bibili mo. Eh, magagalit talaga yung bawal na talaga bumili. Sabihin mo na wala na. Kaya bakit bawal bumili ng asin sa gabi?
Ah.
Bakit
Kasi ilalagay lang sa puwet yan eh. Alam mo na mga tindahan yan.
<laughs>
Ito na naman na Gio.
Hindi, kaya bawal bumili ng ano, asin sa gabi. Kasi Tapos na magluto.
Hindi kinig.
Ulit, ulit.
Si ano muna, si Lisa muna.
Ah, sige. Kaya bawal na bumili ng asin sa gabi kasi tapos na magluto.
Bumili alas onse.